Eto guys, eh andito pala ako ngayon sa may D R T. Ayan o, eh aakyat pala tayo ngayon dito sa bundok mga tropa. Inaantay ko lang matapos tong pinagawa akong sasakyan boy. Eh pagkatapos niyan, aakyat tayo dun sa pinakamataas na bundok. Ito mga tropa, meron na nagsisimulang umakyat dito guys. Si Tropang Green Bean mga tropa. Ayan o, nawala bigla yung sasakyan niya guys. Naglaho. Ito nga pala yung sasakyan ko dito mga tropa. Ito yung gagamitin natin. Ayan o, tingnan nyo. Eh naka-Toyota tayo dito guys. Eh dinala ko nga pala to dito sa mekaniko mga tropa para maayos. Kasi nagpakabit ako dito ng mga gulong. <laughs> Eh so yun, bago natin i-check dito kung tapos na bang gawin tong sasakyan natin dito guys. Eh kung hindi ka pa naka-like and subscribe dito sa channel natin boy, eh i-like mo na muna tong video. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe ha. Ayan o, tignan nyo. <laughs> Eh nagpakabit pala ako dito ng gulong mga tropa. Eh dito, check natin nga dito kay ano, Manong kung <laughs> tapos na dito yung pinagawa natin guys. <laughs> Eh baka kasi abutan tayo ng dilim sa labas, hindi pa tayo nakakaakyat ng bundok. <laughs> Ito si Tropang Green Bean mga tropa. Oy idol, eh aakyat ka rin ba ng bundok?
Oo, oh, idol. Eh, kaso nga lang eh, nagpapagawa pa ako dito sa mekaniko.
So eto nga pala yung mga tropa ko dito guys. <laughs> Aakyat pala kami ngayon dito ng bundok. Ayan. Eh andito silang lahat guys. So, so tara tara, tanungin nga natin dito sa mekaniko. Oy bossing, eh kamusta po yung pinagawa ko?
Malapit na matapos yan, idol. Konti na lang. Eh, ini-encode ko na lang dito yung payment.
So eto mga tropa, malapit na daw matapos yung pinagawa natin sa sasakyan dito boy. <laughs> Eh pinapalitan kasi natin yung gulong nun. Ayan o, eto yung luma nating gulong mga tropa. Tapos tingnan nyo yung gulong natin dito guys, bago na. Ayan o, napakaangas boy. Tapos pinataas pala natin yung suspension na ito mga tropa. Ayan, napakaastig, napakalaki na ng ano na ito boy. Suspension sa harap mga tropa. Hindi na tayo basta-basta malulubak dyan. Hey bossing, eh kamusta? Okay na po ba?
Oo, idol. Eh, magbabayad ka na lang dito. Ang total na babayaran mo is one thousand two hundred.
Uy, mura na yun guys. Eh, one thousand two hundred. O sige sige, babayaran ko na yan para makaalis na kami. Inaantay na ako ng tropa kong green bean dito mga guys. <laughs> So bago tayo lumabas dito at lumarga mga tropa, <laughs> eh ano, na-like and subscribe mo na ba itong video? Eh tara tara na, dali. Lulusong na tayo dito guys. So naku, parang medyo malalim ata itong lubak dito mga tropa.
Naku po. Pero kakayanin natin yan guys. Pinataas naman na natin yung suspension ng sasakyan natin eh. So tara tara, kunin na lang natin yun boy. Eto mga tropa, ilalabas na natin yung sasakyan natin dito guys. Ayan o. Napakaangas na sasakyan natin dito. Naka Toyota Hilux pala tayo dito mga tropa. Eh pang-akyatan to ng bundok eh. Ayan o, tignan nyo yung suspension natin dito sa ilalim. Grabe, napakataas na ito boy. <laughs> Pina-upgrade talaga natin yan na pang-akyatan ng bundok. <laughs> Eh so tara tara, eh saan ba tayo magsisimula dito mga tropa? Ito ata boy, naku, oh man, malalim ata to guys. Tara tara, dito muna tayo dadaan sa may gilid boy. Ayoko muna ilusong to sa baha mga tropa. Ito guys, susan kaya tayo pupunta dito. Yan, andito na ako boy. Umaandar na yung ano natin dito guys. <laughs> Itong pick up truck natin dito mga tropa. Naku, meron agad tayong dadaanan ditong maano guys. Medyo malalim, malalim ba to boy? Tara tara, check nga muna natin. Atras muna tayo dito mga tropa. <laughs> Wait lang, i-check ko muna kung malalim to guys. Nakakatakot naman lumusong dito, baka masira agad yung ano natin, yung sasakyan natin. Kakapaayos lang yan eh. <laughs> So eto guys, naku, medyo malalim nga to mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. <laughs> Lumulutang tayo dito guys sa tubig. Naku po, malalim nga to guys. Tingnan nyo, pwede tayo mag-swimming dito. Oh man. Teka, check ko nga muna kung hanggang saan yung lalim nito. Uy, hanggang dito lang pala. Medyo malalim dito guys. Eh tapos dito, okay na. Yan, nakakatapak na tayo. <laughs> Eh tara tara, kaya ng sasakyan natin yan mga tropa. Yan oh, pinataasan ko naman yung suspension na ito guys. Kaya hindi na yan mahirapan dyan boy. <laughs> Eh grabe, baka ang mangyayari na lang dito sa sasakyan natin guys <laughs> is mapuputikan. Oh man. Di bale, magpapakarwash na lang tayo mga tropa. Ito na guys, ito na, nilusong ko na dito sa may malaking tubig sa baha mga tropa. Ayan, opya. O, di ba sabi ko sa inyo, kaya to ng ano natin eh. <laughs> Sasakyan natin eh. Pangakyatan talaga to ng bundok. O, di ba? Para walang nangyari mga tropa. Eh, so tara tara, dire-diretso lang tayo dito guys. Eh grabe, ang hirap naman ng mga daanan dito mga tropa. <laughs> Puro kanal. Ayan, meron na naman dito boy. Oh man. Tara tara, check nga muna natin mga tropa. Oh, lumusong na agad. Check natin kung malalim. Ay, malalim nga din dito guys. Tingnan nyo, lumulutang nga yung paa natin oh. Oh no. So tara tara, parang hanggang dito lang ata yung malalim guys. Tapos akyat na tayo dun sa may parang bundok mga tropa. Dali natin to boy, ilulusong na natin dito sa baha mga tropa. <laughs> Opya, grabe, sobrang hirap naman dito. Napakalalim naman ng baha dito mga tropa. Ayan oh, op, op. So eto guys, konti na lang makakaalis na din tayo dito boy. Yun, <laughs> nakaalis na din tayo dito sa wakas. Eto na.
Aakyatin na natin yung mataas na bundok dito mga tropa. Ito, tingnan nyo. Umaapoy pa yung tambucho ng pick-up truck natin dito guys. Mm, napakaangas. <laughs> Wow! Ito guys, may sumunod sa atin boy. Ang lupit ng idol natin mga tropa. Ito guys, yung anong gamit niya dito mga tropa. Umuusok po, napakaangas. <laughs> Eh so tara tara, susundan lang natin yan dito boy. Naku, pababa to mga tropa. Ala, si idol, nauna na. <laughs> Dire-diretso siya oh. Opya. Tara tara, tayo nga din guys. Oh man. Iniingatan ko lang dito yung ano ko eh. Sasakyan ko eh. Baka masira yung gulong. Eh, teka, saan na kami dadaan dito guys? Naku, malalim dyan idol. Bumaba ka dyan. Ayun oh, tingnan nyo, nalubog yung ano ni tropa. Nalubog yung sasakyan ni tropa. Nako, nako, nako. Tara, tara, dito tayo dadaan sa may taas guys. Huwag tayo dumaan dyan. <laughs> Malalim dyan eh. So ito mga tropa, susundan lang natin ito si idol. Opya, grabe magmaneho si idol. Kamote guys. <laughs> Tingnan nyo, tumatalon yung sasakyan niya dito mga tropa. So ito pa guys, may dadaanan na naman kami ditong malalim na uka boy. Ayun, buti nakalagpas si idol. Tara tara, sundan nga natin siya boy. Teka, saan ba pupunta yun? Ako, nawala na siya guys. Naligaw na, ayun. Nabunggo sa puno mga tropa. <laughs> Yan, kamote kasi mag-drive si idol eh. Guys, may lulusungin pala tayo ditong medyo malalim boy. Ayan, nakpo. Nadumihan na dito yung ano natin guys. Oh man, sasakyan natin boy. Tingnan nyo, lumulutang na yung gulong natin dito mga tropa. Medyo malalim pala itong nadaanan natin boy. Hindi ko na check guys. Tara tara, try nga natin umahon dito boy. Nako nako. Wait teka, eh lalagyan ko lang muna ng tali ito guys. Tingnan yung gulong natin dito boy. <laughs> Nalubog sa tubig. Oh min, sa putikan pala ito guys. <laughs> Nalubog tayo dito sa putikan mga tropa. Eh tara tara, lalagyan ko lang muna ng tali dito boy. Yan, magtatali ako dito para makaakyat tayo dito guys. <laughs> Grabe, dito pa tayo nalubog ah. Di ko nakita mga tropa, medyo malalim pala to. Eh ayan oh, hindi ko makapit yung gulong natin dito boy. So tara tara, magkakabit tayo ng tali dito guys. Ayan, kinabit ko na yung tali mga tropa para makaakyat tayo boy. Opya, ito na guys, try natin umakyat dito mga tropa. Eh palitan nga natin yung tali boy. Try natin dito yung tali guys. Ito na, ito na, papaakyatin ko na dali-dali. <laughs> Yun, medyo nakaakyat na tayo mga tropa. Yan. Wakas guys, nako, medyo pinahirapan ako dun ah. Tingnan yung nangyari dito sa sasakyan natin boy. Puro putik na oh. Nako, kulay puti pa naman to guys. Papakarwash na nga lang natin yan mga tropa. Tara tara, dito pa tayo dadaan boy oh. Sa may taas. Ay hindi pala, ay dito pala tayo dadaan guys.
May dadaanan tayong tunnel mga tropa. Naku, napakadilim. Naku, parang mayroon nang nalubog na naman dun guys. <laughs> Tara tara, buksan nga natin yung ilaw natin dito mga tropa. Ayan o, nampia. Oy, si Idol. Idol, ano ginagawa mo dyan? <laughs> Dumaan si Idol. Naku, napakalalim niyan boy. Tara tara, susundan na nga lang natin yan mga tropa. Ito na ako boy. Naku, na-stuck na agad tayo guys. Oh man, ano nangyari? Atras tayo dito mga tropa. <laughs> Ayoko dumaan dyan. Tingnan nyo. Nalubog na yung sasakyan to ni Idol. Naku, naku, balik tayo dito guys. Tara tara, balik tayo mga tropa. Oh man. <laughs> Reverse, reverse. Tingnan nyo yung sasakyan ni Idol doon. Nakalubog na. <laughs> Ayoko dumaan dyan mga tropa. Balik tayo, balik, balik. Ay, teka, ayun, nakaahon si Idol. Oh. Tingnan nyo, napakaangas. <laughs> Tayo di tayo makaahon guys. Ito, maglagay tayo ng tali dito mga tropa. Eh naku, na-stuck tayo dito boy. Paano ba nangyari dito? Tara, medyo malalim pala dito guys. Naku, dapat pala hindi natin sinundan yun si Idol eh. So dito guys, paano ba natin maalis dito mga tropa? Tinuloy ko na pala dito boy. Eh nakadaan naman yung nakita natin dito boy. Baka sakali makadaan din tayo dito mga tropa. Yun, sa wakas, naka alis din tayo doon. Grabe, ang lalim pala nun mga tropa. <laughs> Dapat pala chinecheck muna natin dito guys bago tayo <laughs> pumunta dun sa mga pupuntahan natin boy. Di natin alam kung malalim ba o mababaw eh. Ito mababaw lang to guys. Ayan o, tingnan nyo. <laughs> Di naman lumubog yung gulong natin dito mga tropa. <laughs> So tara tara, asa na yung bundok dito boy? Meron noon nakitang bundok dito mga tropa. Try natin akyatin guys. <laughs> Ito guys, parang mayroon ako nakikita dito. Naku po, nalubog to si tropa. Naku naku, idol, kailangan mo ba ng tulong idol? <laughs> Ito guys, so tingnan nyo. May nalubog dito boy. Sino to? Uy, yung tropa pala natin to guys. Naku, oy idol, hindi ka makakatakas dyan boy. Inakatali ka, oh. Tingnan mo, i-release mo yan mga tropa. Ito guys, hindi siya makaalis mga tropa kasi tingnan nyo, ang lalim dito guys. Ang lalim ng ano, ng napaglubugan niya dito. Yan oh, pwede tayo mag-swimming dito sa ilalim boy. Naku naku, oy idol, wala na. Tumataob na yung ano mo, sasakyan mo. Wala, naku. Teka, eh bakit ba dito? Tatanggalin ko lang yung tali tropa. Wait lang. Ito guys, tutulungan natin itong kasama natin dito boy. <laughs> Tanggalin natin yung tali dito na nakakabit sa sasakyan niya. Yan, o dali, akyat ka na boy, bilis. <laughs> Yun. So tara tara, sakay na tayo dito guys sa sasakyan natin boy. Tara, let's go tropa, sama ka sa akin. Akyat tayo ng bundok. <laughs> Ito boy, ito boy, akyat kami doon sa bundok mga tropa. O, ayun o, merong bundok doon guys. Ah, doon kami aakyat. <laughs> Tara idol, sunod ka sa akin. Naku, wala, ginitgit nga ako guys. Naku naku, mahulog tayo sa bangin yan tropa. Naku.
Ito guys, ayoko na nga sumama dyan kay tropa. Kamote ata, ayan boy. So ito guys, aakyat na ako ng bundok dito mga tropa. Ito no. Uy naku, bumalentong pa yung ano natin guys. <laughs> Sasakyan natin. So ito guys, akyat tayo dito boy. Napakaganda dito sa taas mga tropa. Ito ang angas dito. Teka, meron pa palang mataas na bundok dun guys. Pwede ba natin maakyat yun? Tara tara, baba lang tayo dito boy. Eh buti na lang pinataasan natin yung suspension natin dito guys. <laughs> Hindi na tayo masyado nahihirapan mga tropa. So tara tara, pwede ba tayo makaakyat dito sa taas guys? Try nga natin boy. Eh pag nakaakyat tayo, eh di maganda. Pag hindi, eh di hindi. Naku, parang mataas ata dito guys. Try natin maglagay ng tali kung makakaakyat tayo boy. Opya, try nga natin guys. Naku, ayaw. Naglagay na ako ng tali dito mga tropa. Ayaw talaga. Try natin sa iba. Dito guys, try natin dito boy. Ito boy, sa wakas naakyat natin dito yung sasakyan natin oh. Ayan oh, naku po. <laughs> Ala, nahulog tayo guys. Oh min. Teka, teka. Naku, naku. Delikado dito guys. Tara, tara, try nga natin umikot dito boy. <laughs> Grabe, ang hirap akyatin ng pinakataas mga tropa. So tara tara, lalakarin ko na lang dito guys. Hanggang dito na lang ata yung kaya na sasakyan natin eh. Ayan oh, tingnan nyo, iwan nga muna natin dito mga tropa. Pero bago yun, lalagyan muna natin ng tali yan dito guys para hindi malaglag. <laughs> Yan oh, tingnan nyo guys oh. Hindi malalaglag tong ano natin dito. Sasakyan natin mga tropa kasi mayroong tali. <laughs> So tara tara, akyat muna tayo dito sa bundok guys. Maganda dito sa taas eh. <laughs> Ito, malapit na ako sa taas mga tropa. Dali. Apya. Ito na, kitang kita natin lahat dito guys. Tignan nyo, napakaganda. Yun oh, napakaangas dito guys. Pwedeng mag-camping. So yun, eh sa susunod dito na ako pupunta mga tropa. Eh magsiset up ako dito ng tent ko. Ayan oh, ang ganda dito guys. Napakataas na bundok. <laughs> Kitang kita ko lahat dito mga tropa. Tapos dun oh, meron pang magagandang daanan dun boy. Eh so yun, hanggang dito na lang pala siguro tong video natin. At kung umabot ka pala nga dito sa dulo ng video natin guys, <laughs> is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel ah. Eh so yun, hanggang sa muli, paalam. Eh tara tara, kunin natin yung sasakyan natin boy. Baka mamaya <laughs> malaglag yun, mapigtas yung tali.